Ang isa sa mga aral ng Iglesia Katolika na palaging tinutuligsa ng mga nagsusulputang kulto at mga sikta ngayon ay ang paniniwala natin sa purgatorio at pagdadasal para sa mga kaluluwa. Ayon sa kanila, ito daw ay imbento lang ng mga Katoliko at wala ito sa Biblia. Paano natin ito maidepensa? Ating panoorin ang susunod na video.
Magandang gabi, kapatid.
Magandang gabi, anong maitutulong ko sa iyo, Pastor?
Nandito na naman ako upang turuan kita sa mga aral sa Biblia.
Sige, pero siguraduhin mo lang na hindi ikaw ang matuturuan ko.
Anong ginagawa mo ngayon, kapatid?
Ito, naghahanda para sa aking pagpadasal ng mga kaluluwa sa mga namayapa kong mga kamag-anak na nasa purgatorio.
Ah, alam mo bang walang purgatorio sa Biblia?
Maaaring ang salitang purgatorio ay hindi mo pa nababasa, pero ang konsepto o kahulugan nito ay nasa Biblia. Mababasa mo ba rin ang salitang Biblia o kaya ang salitang Bagong Tipan mula sa Genesis hanggang sa Apokalipsis?
Hindi.
Pero naniniwala ka naman sa Biblia at sa Bagong Tipan.
Oo, siyempre.
Kaya nga, hindi ibig sabihin na hindi mo mababasa ang isang salita diyan sa Biblia ay hindi na tayo agad maniniwala nito. Hindi rin natin mababasa sa Biblia na si Kristo ay umihi o kaya ay naliligo, pero alam natin ginawa yun ni Kristo.
Pero ang Biblia ay nagsabi lamang ng dalawang lugar, langit at saka impyerno. Wala yang pangatlong estado na tinatawag ninyong purgatorio.
Meron po. Pinili nyo lang kasi na hindi ito basahin o pansinin. Naniniwala ka ba na bago umakyat si Kristo doon sa langit ay wala pang kahit isa ang nakapunta doon sa langit? Ayon yan sa Juan 3:13.
Oo naman. Sa Juan 3:13, ito ang nakasaad. At wala pang umakyat sa langit, kundi ay ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Juan 3:13.
Kung wala pang nakapunta sa langit noon, saan inilagay ng Diyos ang mga kaluluwa ng mga propeta at mga banal na tao sa lumang tipan? Siyempre, hindi yon inilagay sa impyerno dahil mga banal nga sila eh. At di rin sila sa langit dahil wala pang nakapunta doon bago pa umakyat si Kristo. Sa makatuwid ay mayroon pang pangatlong estado na hindi langit, hindi rin impyerno, pinaglalagyan ng kaluluwa ng mga banal sa lumang tipan.
Hindi ko alam. At Diyos lang ang nakakaalam kung saan sila nilagay.
Kaya nga, halatang di mo alam na may pangatlong estado at ngayon tuturuan kita dyan. Noong si Kristo ay namatay sa krus, ay bumaba siya doon sa lugar na kung saan may mga nakukulong na mga kaluluwa at doon ay nangaral si Kristo. Diyan mo yan mababasa sa 1 Pedro 3:19. Ang tanong, saang lugar yon? Langit o impyerno?
Pwede mo yung tawagin kahit anong pangalan, pero kaming mga Katoliko ay tinatawag namin yun purgatorio. Ang purgatorio ay salitang Espanyol na mababasa rin sa Bibliang Espanyol. Narito ang La Sagrada Biblia at basahin mo ang 1 Pedro 3:19.
Okay, ito ang nakasaad sa Espanyol na Biblia na La Sagrada Biblia. 1 Pedro 3:19. A los tales predicó mucho tiempo el Espíritu de Cristo por boca de Noé, que duró la fabricación del arca, el Padre se entiende por espíritus las almas y por cárcel el purgatorio. 1 Pedro 3:19, La Sagrada Biblia.
O, di ba? Gusto mo mababasa ang salitang purgatorio sa Biblia at yun, nandun nga sa Biblia. Nasiyahan ka na ba sa nabasa mo, Pastor?
Pero yan ay Bibliang Katoliko.
Bakit? Di mo ba alam na ang Biblia ay aklat ng mga Katoliko? Ang Iglesia Katolika kasi ang nagpasya kung anong aklat ang ilagay sa Bagong Tipan. At ang Iglesia Katolika rin ang unang gumawa ng kauna-unahang kumpletong Biblia. Bakit di na lang kayo gumawa ng sarili niyong Biblia, Pastor? At di na kayo makihiram pa sa gawa ng iba? Pinahanap mo ako sa salitang purgatorio sa Biblia at ngayon binigay ko sa iyo. Ano pang gusto mo?
Pero walang bersikulo sa Biblia kung saan mababasa mo ang konsepto ng pagdadasal ng kaluluwa doon sa tinatawag ninyong purgatorio. Inimbento lang yan ng mga Katoliko para magkapera kayo.
Ang totoo ay meron talaga. Hindi niyo lang ito binasa o kaya'y tinanggal niyo na ito sa Biblia niyong dala-dala. At meron ako ditong Bibliang Protestante, ang paborito ninyong King James Bible, na original ito at ang kauna-unahang pinalabas noong 1611. Pakibasa po sa 2 Macabeo 12:45-46.
Okay, dito sa Holy Bible na King James Version, ang original na pinalabas noong 1611, ito ang nakasaad sa 2 Macabeos 12:45 hanggang sa 46. Dahil buo ang kaniyang paniniwala na ang lahat ng namamatay na nanatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkasala ng mga namamatay na ito ay patatawarin. 2 Macabeo 12:45-46. Pero yan ay aklat na hindi binigyang inspirasyon o apokripa.
Sinong may sabi sa'yo na hindi yon binigyang inspirasyon? At kaninong otoridad mo nakuha ang pagdeklara na yon ay hindi binigyang inspirasyon o yon ay apokripa? Kahit sino ba ay pwede nang magsabing apokripa yan dahil salungat ito sa paniniwala niyo?
Hindi mo kasi pwedeng sabihin na di binigyang inspirasyon ang aklat na yon dahil lang ay di mo gusto ang mga laman nito. At di mo rin agad punitin ang aklat dahil lang ito ay sumusuporta sa mga aral ng mga Katoliko. Higit sa lahat, wala kayong otoridad na magdeklara kung saang mga aklat ang hindi binigyang inspirasyon. Kaya kung tinanggap nyo man ang lahat na 27 na aklat ng Bagong Tipan na ito ay idiniklara ng Iglesia Katolika bilang binigyang inspirasyon ng mga aklat, ay sana naman tanggapin nyo rin ang Makabeo dahil ito ay diniklara din ng Simbahang Katoliko bilang aklat na binigyang inspirasyon. At kung hindi mo man ito matatanggap bilang parte ng Biblia, ay sana naman tanggapin mo ito bilang aklat ng kasaysayan na naglalahad sa mga pangyayari ng mga Hudiyo sa panahon ng Makabeo. Maimbento bang nauuna kaysa nag-imbento?
Pero walang aklat na Makabeo dito sa Biblia ko.
Problema mo na yon, Pastor. Tinanggal nyo kasi yon kasama ang anim pang aklat dahil nga ito'y sumusuporta sa mga aral ng Katoliko. Kaya ang Biblia ninyo ay kulang. Kaya kulang din ang mga natutunan nyo, Pastor.
Pero si Kristo at kanyang mga apostoles ay di kumuha ng sipi diyan sa Makabeo.
Yan po ay baluktot na argumento. Dahil ang walang anumang pamantayan na nagsabi na kung hindi kumuha ng sipi si Kristo at ang mga apostoles niya sa isang aklat, ay di na ito binigyang inspirasyon. Kung totoo man yon, ay itapon nyo na rin ang mga aklat ni Ruth, Ezra, Nehemia, Ecclesiastes at mga awit dahil di rin kinunan ng sipi ni Kristo at kanyang mga apostoles. Ang totoo nga ay nasa aklat ng Makabeo lang mababasa ang piyesta ng Hanukkah kung kailan si Kristo ay sumama sa pagdiriwang nito dyan sa Juan 10:22. At ang salitang Pentecostes ay mababasa mo rin sa Makabeo, pero hindi mo yan mababasa sa alinmang 39 na aklat ng mga Protestante. Ang unang Kristiyanong Biblia na Latina Vulgata ay may Makabeo. Ang pinakamatandang kanon ng Lumang Tipan sa Septuagint ay may Makabeo. Ang Dead Sea Scrolls na aklat ng mga Hudiyo doon sa Palestina ay may Makabeo. Ang pinakalumang manuscript na Codex Sinaiticus ay may Makabeo. Lahat ng Bibliang Katoliko ay may Makabeo. Pero tinanggal ito ng mga bagong nagsusulpotang kulto ngayon, gaya nyo.
Pero sa Bagong Tipan, si Kristo ay binanggit lamang ang langit at impyerno, walang purgatorio.
Bumalik na naman tayo dyan. Ang pagka hindi nga nabanggit ay hindi patunay na hindi yan umiiral. Hindi rin nabanggit sa Biblia ang buhay pagbibinata ni Kristo. Pero alam nating dumaan si Kristo sa pagkabinata. At sa Bagong Tipan, ang purgatorio ay pinahiwatig sa 1 Korinto 3:15. Pakibasa nga.
Sa 1 Korinto 3:15, kung ang gawa ng sinuman ay masusunog, Ay malulugi siya, ngunit siya kaniyang sarili ay maliligtas. Gayon man sa pamamagitan ng apoy. 1 Korinto 3:15.
Ang talatang yan ay nagsasalaysay sa araw ng paghukom kung saan ang gawa ng sinuman ay susunugin, pero maliligtas pa rin. Dahil tayo ay bibigyan ng hukom ayon sa ating mga nagawa. 1 Pedro 1:17. Ito po ay hindi langit dahil ang langit ay hindi apoy. At hindi rin ito impyerno dahil doon sa impyerno ay wala ng kaligtasan. Pwede mo yang tawagin kahit anong pangalan, pero kaming mga Katoliko ay tinatawag namin yang purgatorio, na galing sa salitang Latin na purgare na ibig sabihin ay paglilinis.
Pero dyan sa 1 Korinto 3:15 ay hindi binanggit ang salitang purgatorio.
Paulit-ulit ko nang sinabi na ang pagkahindi nabanggit ng purgatorio ay hindi patunay na wala ang konsepto o kahulugan nito. Ang Biblia ay nagsasaad na may dalawang klaseng kasalanan, maliit o venial at malaki o mortal. Ayon yan sa 1 Juan 5:16 hanggang sa 17. At ang parusa nito ay naayon sa kung gaano kalaki ang kasalanang nagawa, Mateo 5:22. At ayon sa Biblia, ang Diyos ay patas at mabuting hukom, Salmo 7:11. Kaya hindi niya paparusahan ng malaki ang mga nagkasala ng maliit lang. So ang purgatorio ay ang kasangkapan ng Diyos sa kanyang pagiging patas at mabuting hukom. Dahil nga ang parusa doon sa purgatorio ay katumbas lang sa kung anong kasalanan ang nagawa. Bigyan kita ng isang halimbawa, Pastor. Merong isang bata na lalaki na nakapagnakaw ng isang tinapay dahil sa kanyang gutom. Pero pagkatapos niyang kumain ay bigla siyang namatay na hindi nakapaghingi ng tawad sa iyang nagawang kasalanan. At mayroong isang matandang lalaki na nanghalay sa isang dalaga dahil sa kanyang libog. At bigla na rin namatay na hindi nakapaghingi ng tawad sa kanyang nagawang kasalanan. So silang dalawa ngayon ay namatay, dala-dala ang kanilang kasalanan at humarap sa Diyos upang sila'y hatulan. Ngayon ang kaluluwa ng taong nanghalay ay diretso papuntang impyerno. Pero ang kaluluwa ng batang lalaki ay di naman karapat-dapat na ipunta doon sa langit dahil walang sinumang makapasok doon sa langit kahit na may kunting mantsa ng kasalanan. Yan mababasa sa Apokalipsis 21:27. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, Pastor, kung ikaw ang nasa posisyon ng Diyos, saan mo ilagay ang kaluluwa ng bata?
Kung ako ang nasa posisyon ng Diyos, ay paparusahan ko yung bata na ayon lamang sa kanyang mga nagawang kasalanan. Pero pagkatapos niyan, ay papasukin ko na siya sa langit dahil ang Diyos naman ay maawain.
Iyon, Katoliko ka na pala ngayon, Pastor. Binigyan lang kita ng pagkakataon na pumalit sa posisyon ng Diyos upang hatulan ang kapalaran ng kaluluwa ng bata. At binigyan mo nga ng makatarungang at patas na pasya.
Yan ang ibig sabihin ng purgatorio. Ay isang estado kung saan lilinisin ang mga maliliit na mansa sa kaluluwa na dala ng kanyang mga kasalanan habang siya ay nasa lupa pa. Yan ay sa pamamagitan ng espiritual na apoy hanggang sa siya ay handa na upang papasukin sa langit. Dahil nga walang makapasok doon sa langit kahit na may kunting mansa ng kasalanan ang kanyang kaluluwa. Apokalipsis 21:27.
Pero dalawang estado pa rin, langit at impyerno.
Tama ka. Meron lang dalawang walang hanggang estado, ang langit at ang impyerno. Dahil ang purgatorio ay isa lang pansamantalang estado. At ang mga kaluluwa sa purgatorio, lahat sila ay papuntang langit pagkatapos na nitong malilinis. Ang purgatorio ay hindi na umiiral hanggang sa ang katapusang kaluluwa ay malilinis na at maipasok na doon sa langit.
Ah, medyo gabi na kapatid. Aalis na ako. Babalik na lang ako dito.
Sige, kita tayo sa sunod, Pastor. Ating napanood ang malinaw na pagpapaliwanag sa konsepto ng purgatorio. At klarong hindi ito imbento lang ng mga Katoliko dahil kahit noong hindi pa dumating si Kristo ay pinaniniwalaan na ito ng mga Hudyo. Sana ay magamit natin ito para maidepensa ang ating paniniwalang Katoliko.